Kumusta kayo, mga mahilig sa kasaysayan? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano buong tapang na nilabanan ng mga Pilipino ang pananakop ng mga Espanyol mula ika sixteen hanggang ika eighteen siglo. Hindi lang ito tungkol sa mga malalaking labanan o mga sikat na pangalan sa libro ng kasaysayan. Lumaban din ang mga ordinaryong Pilipino sa mga paraang matatalino at mapamaraan. Talakayin natin yan. Una, ang pagtanggi sa pagbabayad ng buwis at sapilitang paggawa o polo y serbisyo. Isipin mo na lang na pinipilit kang iwanan ang pamilya mo at magtrabaho ng libre, milya-milya ang layo, para sa mga dayuhan. Maraming Pilipino ang nagsabi lang ng ayoko, nagtago sila, nagsinungaling tungkol sa edad, o talagang tumanggi. Tahimik man, malaki ang naging epekto ng ganitong pagrerebelde. Nariyan din ang mga pag-aalsa, malalaki, madrama, at hindi malilimutan. Isipin ang pag-aalsa ni Tamblot o ni Sumuroy. Hindi lang ito basta galit na grupo ng tao, mga komunidad ito na tumindig para sa kanilang paniniwala, lupa, at tradisyon. Ang ilan, tulad ng pag-aalsa ni Dagohoy, ay tumagal ng halos isang siglo. Grabe ang dedikasyon nila. Hi, naging bihasa rin ang mga Pilipino sa digmaang gerilya. Zurepay Mapointe. Sa halip na harapin ang mga sundalong Espanyol, nagtatago sila sa kabundukan, sumusugod bigla, at nawawala ulit. Nakakainis ito para sa mga mananakop at nagbigay ng kalamangan sa mga lokal. Para bang ginawa nilang sandata ang kalikasan, pero hindi lang ito tungkol sa pakikipaglaban. Ang iba ay tumakas, nagtago sa mga kagubatan o malalayong lugar, at nagtayo ng mga bagong komunidad. Sa ganitong paraan, naiwasan nila ang sapilitang paggawa at buwis habang pinapanatili ang kanilang tradisyon. Huwag kalimutan ang mga lihim na samahan. Maging noong ika eighteen siglo, bumuo na ng mga lihim na grupo ang mga Pilipino. Nagbabahagi sila ng ideya ng kalayaan at nagtutulungan. Sa huli, ang mga kilusang ito ang nagpasimula ng mas malalaking rebolusyon. At siyempre, ang mga protesta sa relihiyon. Hindi lang tinanggap ng mga Pilipino ang Katolisismo. Ang mga pinuno tulad nina Tamblot at Bangkaw ay namuno upang panatilihing buhay ang kanilang paniniwala. Para sa kanila, ang pananampalataya ay bahagi ng pagkakakilanlan. Kaya, paano nilabanan ng mga Pilipino ang pananakop? Sa tapang, talino, at hangaring protektahan ang kanilang pamumuhay. Ang kasaysayan ay di lang tungkol sa nangyari, ito ay tungkol sa diwa ng mga taong nabuhay dito. Salamat sa panonood at tandaan, ang paglaban ay may maraming anyo, malaki man o maliit. Kita-kita sa susunod.